Ay, mas to malalaki mga saha mat oh.
Ano, oh. Yan, palangoy tsaka kamuting baging.
Guys,
Dito, mga gulay-gulay, sitaw.
nagpapastol na naman kami guys ng kambing. Ayan na yung bagong kambing namin na pinanganak.
Kasi mga ano to eh.
Ayan, bilis na lang. Mas malaki yung isa oh.
Mula. Ayan oh, service oh.
Bansot yung isa to ah. Ayan. Richard! Si Richard yan saka si...
Richard, dapat ang ano niya, si Richard tsaka si Tonton.
<laughs> Si Richard saka si... Sino pa? Raymond. Ikaw si Richard. Ha? Si Richard ka, tandaan mo yung pangalan mo. Si Raymond yung nandoon, yung marami, malaki yung puti sa likuran. Richard! Tandaan mo yung pangalan mo, ha, Richard, ah. Uy! Ayaw mo? <laughs> Ayaw na nila lumapit pa.
Naman, ano na yung itlog nila, laylay.
Oo nga eh. Ayan, kita na yung itlog mo.
Mama,
May itlog ka na.
kuhanin mo nga ito. Okay, wala na.
Si Richard tsaka si Raymond. Ah! Pa! Di ko kaya pa.
Bayan mo lang, nagpakuha ko, hayaan mo na yun.
Ayan yung kanilang pinaka-mother-mother. Raymond! Oh, umuulan siguro yan doon, oh. Maitim eh.
Ay, kumakain sila ng ano na oh, damo, ay ano, dahon.
Galing, oh.
Kaya na nilang tanggalin eh.
Isang buwan na to sila, di ba?
Ha?
Isang buwan na?
Wala pa?
Wala pa? Galing, kumakain na sila, oh. Mabilis pala kumain ng damo yung ano, lalaki.
Ah, matalas ng ngipin na oh. Mabilis lang maputol yung dahon. Oh.
<laughs> Cute. <laughs> Yan, si Richard yung malaki ang puti sa likod. Si, ano? Nalilito ako. Si Raymond yung malaking puti sa likod. Si Richard naman itong mali, ano lang.
Yung maliit, pangalan niyan.
Richard. Yan si Raymond.
Yung ito,
Ito si Richard, yun si Raymond yung malaki yung puti sa likod. Sabi ni XCD daw si Carl. Carl. Kasi maulan-ulan na dito kaya kumapal na yung mga damo. Ang ganda naman ang tunog ng mga ibon na yan. Ang ingay mo bait.
Rihanna, parang hindi mo pinapadede yung mga anak mo ah.
Wala, nawili na lang siya ng kakakain, no. Sarili lang yung binubusog niya. Sabi niya sa mga anak niya, ningkamot kayo, oy. Richard, lika dito, oh. Maraming ano dito, oh. Pilipil. Yari ka ngayon.
ano sabi nga ng boss ko eh, bayaran mo yung dalawa eh. Sabi ko na yan.
May silang mabilhan dyan, ah.
Char.
Sige, benta ko yan. Tag 10,000 ang ano, isa. Kaya nilang bilhin, 10,000 isa.
Wala tayong nagkakasta.
Mga anak pa naman to eh. Kung bayaran nila 10,000 ang isa, binta ko yan.
Adin!
Ganyan kalaki.
50 mil yung bayad nila, hindi ko bibinta yan.
<laughs> Grabe ka man.
Tsaka malaking ano yan, magaganda lahi niyan. Lalaki.
Kung dididi nga, oh, ang daan. Yeah!
Angat yung isang paa ba?
<laughs> Oh, hala!
Parang katulad si ano no? Si Tessie tsaka si ano?
<laughs> Oh, oh, di ba?
Makangudngod, angat yung isang paa.
Miss, oh, nakaluhod na oh. Sabi niya, <laughs> grasya na to. <laughs> Ayan na yan yung malalandi oh.
Me! Ano yan?
Bless!
Ay, lamesa!
Ayan na yung
Ayan na si ano, kana.
ang haba ni Bless oh. Kana! Pandak ka talaga kahit kailan.
Nabanchot yan eh.
<laughs> Bilis! Mm. Ay, limi.
Padidiin mo.
Wag, Mark.
Kaya ganyan kaya para magpadidi.
<laughs> Oh.
O, di ba?
<laughs>
Kung hawakan mo lang, hindi ay magpadidi niyan.
Yan, gusto mo pala sampalin ka muna.
Ganyan yung ginagawa ko eh.
Oh. Yan, banat na kana.
May sungay na oh.
Tanda na to si kana eh.
Kala ko nga buntis na eh.
<laughs> Busog lang yan. Hala, sige. Banat kayo na. Dili, samantalahin nyo na. Hindi mo. Laylay na laylay na yung didi niya eh. Punong-puno na ng gatas oh.
Laki ng itlog oh.
<laughs>
Ang gulo mo, Mark eh.
Tinutuli pa ba yan pa?
Hindi naman kinakapoy, hindi naman tulad ng aso.
Aw.
Hindi yan mag-anak.
Kasi pag tinanggal ay mamatayan.
<laughs> Akala ko tinutuli din pati kambing.
Kaya mo yung ano ni Kuya Boy. Yung barako niya.
Kaya nga, barako eh. Hindi man yan baboy eh.
Ayan, oh. Uy, nakatakaw-takaw ka.
Na,
Dungis ni ano oh.
Oh, kumuha ka na, Bliss. Arte talaga tong babae na to.
Oh, mas malaki na
ang laki na ni Bliss, oh.
Oh, inaagaw pa niya yung kinakain ni Kana.
nga si Bliss eh.
Abnormal. Ayaw niya kasing lumapit. Bigyan mo nga yan pa. Napaka-choosy nitong kambing na to eh. Oy, naapakan mo na yung anak mo. Wala na, nadurog na si ano. Si Richard. <laughs>
Sige na, kaya.
Dididi pa yan pa. Hayaan mo lang yan. Ayaw niya magpadidi eh. Hmm? Tingnan mo yung didi niya. Oh, laylay na laylay na. Yan, gusto mo pala muna <laughs> sampalin kay. Yan, napapadidi kami ng kambing, guys. Kasi ayaw magpadidi ng nanay niya pag hindi siya hinahawakan. Damot eh.
Taba ni Rihanna. Ayan, Kuya Ricky. Ayan na si Kana, Kuya Ricky, oh. Lagi hinahanap ni Kuya Ricky to si Kana, eh.
Eto.
Si Kuya Ricky.
Buka mo na, ano, yan.
Ayan, Kuya Ricky, si Kana. Ang laki na ni... <laughs> Tumutok na si sa camera. Ayan si Bless, oh. Maldita yan, eh. Ayaw yan lumapit sa tao.
Ilap yan, di ko nga mahawak-hawakan yan.
Pag nahuli kita, sakal.
May sungay na nga rin siya, oh, kulay brown.
Ito na!
Ayan.
Ito na oh!
Bigay mo kay Bless pa. Ayaw lumapit, eh.
Oh.
<laughs>
Mataas lumaki.
Oo, mabilis lang yan.
Sunod na buwan, mas malaki na yung dalawa kaysa dyan.
Mabilis ang lalaki.
Ito, oh, bilis na lumaki, oh. Ayun yung pinanganak yan, liit yan eh.
Bigat ni Bless, grabe. Parang ano na siya? 10 kilo.
Laki na ni Bless eh. Ilang buwan na ba siya?
Ano? Si Bless, nauna lang to si Kana isa kanya eh.
December, January, February, March, April, May.
Kasi Kana, ay.
Apat?
Ito, maglilima. Yun.
Mag-aapat pa lang.
Apat pa lang.
Apat.
Ito, wala pa tong buwan eh.
Yung aso ko doon nagmumuni-muni sa puno ng saging.
Ano ba, Ed?
Hindi, yung isa nandun din sa puno ng saging.
<laughs> Ay, si Alden. Alden!
In!
<laughs> Takot ka lumapit dito?
Hindi, susungagin siya ni ano.
Takot yan eh.
Takot siya lumapit dito. Okay. Buyag-buyag ang mga kambing.
Malapit mo na abutan yung nanay mo, Bless.
Kaya nga oh. Malapit na niya abutan talaga yung nanay niya.
Magkaan. Hindi pa natanggal yung ano niyo.
Ay, may pusod pa siya.
Hayaan mo lang.
Hindi, kusang matatanggal yan, te. Kain ka muna ron.
Cute nilang dalawa.
Doon kay nanay, lapit kay doon kay nanay. Doon.
Taba ni Rihanna oh.
Lapit doon.
Taba ni Rihanna.
Doon kay nanay.
Ayaw man magpadidi.
Hayaan mo lang, Mark. Magpapadidi yan mamaya pagka ano.
Doon sa bahay nila. Yari ka nga mamaya pag nakulong ka na.
Mamaya, pag doon sa bahay, nakakain na siya ng maayos.
<laughs> Salbahe dito si TC ah.
Alam mo yung ganyan, mama, di ba? 4 months na yan si ano.
Oo.
Ito si Kana, 5 months. Magpa 5 months.
Oo.
Ano to si Kana? Mag 5 months siya. Ay, hindi, 5 months na to. June na pala ngayon eh.
Diyan na.
5 months na to. O, isang buwan na lang.
Wag yan.
Ito, hindi ko lang maalala to kung kailan to pinanganak eh.
Handal nilang dalawa eh.
Kailangan